請緊握扶手。請緊握扶手。Please hold the handrail.
Mainit na lang. Mainit na init na lang. Mainit na guys. <laughs> So, nadulas ako man tayo. <laughs> Good afternoon everyone. Ayan. Pupunta na naman tayo sa Senado. May meeting na naman tayo. <laughs> <laughs> Uy, Lokreng, meron ka na palang love, ah. Tigilan mo ako, Lokreng, ah. <laughs> Sana all my love. Ayan. Good afternoon, everyone. Diba? Naglalakad na tayo, guys. Papunta tayo sa Senado. Kasi may meeting tayo doon. Wala tayong love ngayon. Dahil may meeting si Lokreng. Okay. Pag, pagpasensyahan nyo na yan. Pagpasensya na. Pagpasensyahan nyo na si Lokreng, guys. Dahil busy siya today. Okay. Shout out sa mga Team Pusit. Sa mga super mami natin dyan. Mami Garcia, Ate Alicia, Ate Josephine, Miss Magnanimous. Lahat-lahat na po kayo. Sa mga Hong Kong Devil Squad. Ayan. Ayan, nakalabas na ako sa train. Sa ah. O, diba? Bakit puti? What happened? What is happening? Oy. <laughs> Namaligno na ang aking cellphone, guys. Ayan. Nandito na ako sa Admiralty. Ayan, sa mga Hong Kong. Taga Hong Kong. Alam nila to. Ayan yung, ayan yung Hong Kong, China, China Bank. China Bank yan, guys. Yan. Yan yung China Bank. Dito yung, ayan yung High Court. High Court po yan. Ayan. The highest court, tribunal. Ayan naman po yung Conrad Hotel. Ayan yung Shangri-La Hotel. Ayan. Yan naman ay government office. Government office po yan, guys. Ayan. Okay. Ayan, nandito tayo sa Admiralty Station. Ayan naman yung Marriott, J Marriott Hotel. J W Marriott Hotel. Ayun, yun, yun, yung nasa gitna. Ayan. O, diba? Ang ganda. Halina kayo dito sa Hong Kong. Ayan. Ayan. Ilibot, ilibot kayo namin, ha? Ayan. Naghintay ako ng bus going to. Okay, you need to queue up. O, diba? Ang haba ng pila. O.
Haba ng pila guys. Diba? Babay na muna tayo dito. Marami ng tao. Bye guys. See you, see you later. Bye-bye.